Kamakailan lamang ay meron akong nabasang isang komento na naglalaban ng mga maling akusasyon. Ayon sa naturang komento na ito, ang lahat ng mga kayamanan na ninakaw ng mga sandatahang hukbo ng Hapong Imperial o ang Hapong General na si Tomoyuki Yamashita ay hindi nila ito pagmamay-ari sapagkat ang mga kayamanang ito ay pag-aari ng mga bansang nabibilang sa Timog Silangang Asya tulad ng Brunei, Burma, Cambodia, Timor, Indonesia, Laos, Malaysia, Singapore, Thailand, Vietnam at ang ating sariling bansang Pilipinas. Kaya ang naturang komento ay nagmungkahi na dapat kong baguhin ang aking sariling pananaw na hindi ko dapat gamitin ang mga salitang kayamanan ng mga sundalong Hapon o kayamanan ni Yamashita. May punto naman ang komento na ito sapagkat noong ikalawang digmaang pandaigdig, isa sa pinakamataas na opisyal ng militar ng mga sandatahang hukbo ng Hapong Imperial ay nagbigay kautusan sa lahat ng kanilang mga tauhan para kumpiskahin ang lahat ng mga mahahalagang bagay sa kanilang mga nasakop na bansa. Puwersahan nilang kinumpiska ang lahat ng mahahalagang bagay mula sa mga bangko, mga sibilyan at maging ang mga sagradong lugar. Sa mga bangko, kinuha nila ang mahalagang bagay tulad ng mga gold bars at pera. Ito ang dahilan kung bakit may mga gold bars tayong mahuhukay kung saan ay meron itong tatak na may kaugnayan sa naturang bansa na kanilang pinanggalingan tulad na lamang ng Burma at ang Sumatra na mga gold bars. Marahil ang pinakawalang halaga na depositong iyong mahuhukay ay ang mga lumang perang papel. Dahil gawa sa papel ang mga ito, siguradong ito ay sira-sira na kung ito ay iyong mahuhukay sa kasalukuyang panahon natin ngayon. Ngunit di tulad ng mga perang papel, kung mga lumang barya naman ang iyong natagpuan, ay meron itong halaga, lalo na kung ang mga ito ay gawa sa mahalagang material tulad ng ginto at pilak. Ang mga sibilyan. Ayon sa aking mga nakalap na impormasyon, tinipon ng mga sundalong Hapon ang lahat ng mga sibilyan sa kanilang mga nasasakupang lugar at puwersahang kinumpiska ang mga mahahalagang bagay na kanilang suot. Pinasok din nila ang kanilang mga bahay at kinuha ang anumang mga bagay na sa tingin nila ay meron itong halaga.
Ang mga sagradong lugar ay hindi na rin nila ito pinalampas tulad ng mga simbahan, dambana, templo at iba pa. Sadyang hindi binigyang galang ng mga sundalong Hapon ang kahit anumang sagradong lugar sapagkat dito nila nakuha at nakumpiska ang napakaraming gintong Buddha at mga mahahalagang antigong bagay. Base sa kasaysayan, napakalinaw na hindi pagmamay-ari ng mga sundalong Hapon o ang Hapong General na si Tomoyuki Yamashita ang mga kayamanang kanilang persahang kinumpiska kung saan ay tunay na pag-aari ng iba't ibang bansang kanilang nasakop, kabilang na ang ating bansang Pilipinas. Ngunit bakit ko pa rin ito tinatawag na kayamanan ng mga sundalong Hapon o kayamanan ni Yamashita? Ayon sa komento, ako ang kanyang sinisisi sapagkat ako daw ang responsable sa pagtawag sa mga nakaw na yamang ito bilang kayamanan ni Yamashita na isang maling paniniwala. Ang nilalaman ng naturang komento na ito ay puno ng mga argumentong hindi daw karapat-dapat na tawagin itong kayamanan ni Yamashita. Ito ay hindi pagmamay-ari ng Hapong General na si Tomoyuki Yamashita o ang sandatahang hukbo ng Hapong Imperial, sapagkat sapilitan nila itong kinuha mula sa mga orihinal na nagmamay-ari ng mga ito. Una sa lahat, hindi ako ang pinagmulan ng katagang kayamanan ni Yamashita. Noong bata pa ako, ginagamit na ng mga treasure hunters ang katagang kayamanan ni Yamashita para tukuyin ang mga nakaw na yamang ito. Uulitin ko, nais kong linawin na hindi ako ang nag-imbento sa katagang kayamanan ni Yamashita. Kaya sino nga ba ang responsable sa pagtawag sa mga nakaw na yamang ito bilang mga ginto ni Yamashita o kayamanan ni Yamashita? Base sa aking sariling pagsasaliksik, nagsimula ang lahat noong sumailalim sa korte ang Hapong General na si Tomoyuki Yamashita. Alam naman nating lahat na siya ay inakusahan ng dalawang mabibigat na kasong war crimes at plunder. Sa kanyang kasong plunder o pagnanakaw, siya ang inakusahang pinakautak ng lahat ng nag-utos ng malawakang pagnanakaw sa lahat ng mga bansang kanilang nasakop. Kaya naman ito ang siyang naging pinakadahilan kung bakit nila tinawag ang mga nakaw na yamang ito na hango sa kanyang sariling pangalan.
Ang terminong ginto ni Yamashita o kayamanan ni Yamashita ay hindi nangangahulugan na ang mga kayamanang kanilang ninakaw ay pagmamay-ari ni General Tomoyuki Yamashita o ang sandatahang hukbo ng Hapong Imperial. Ito ay isa lamang termino na ginamit para tukuyin ang kayamanang ninakaw ng mga sundalong Hapon sa buong bansa na kanilang nasakop noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Uulitin ko, ang terminong ginto ni Yamashita o kayamanan ni Yamashita ay wala itong kinalaman sa pagtukoy sa nagmamay-ari nito. Isa lamang itong termino na nagpapahiwatig sa mga kayamanang ninakaw ng mga sundalong Hapon. Maging ang Wikipedia ay meron itong napakalinaw na paliwanag ukol sa bagay na ito. Nakasaad dito na ang ginto ni Yamashita na tinatawag na ring kayamanan ni Yamashita ay ang katagang ibinansag sa mga kayamanang ninakaw ng mga sundalong Hapon dito sa Timog Silangang Asya. Napakalinaw na wala itong kinalaman kung kanino o sino ang nagmamay-ari sa kayamanan. Sa makatuwid, patuloy kong gagamitin ang mga terminong kayamanan ni Yamashita, ginto ni Yamashita, at kayamanan ng mga sundalong Hapon sa aking pagtukoy sa mga kayamanang kanilang ninakaw. Shoutout kay ka-TH na si Marlon Cantos. Shoutout kay ka-TH na si Jonel Borromeo Mirabete. Shoutout kay ka-TH na si Jonas Lubguban. Shoutout kay ka-TH na si Simpleng Buhay sa Pinas. Shoutout kay ka-TH na si BLPG Channel. Shoutout kay ka-TH na si Lizelle. Shoutout kay ka-TH na si Kenneth Lozada. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.